Yo, yo, yo! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi. Kung ano oras mo ito napapanood, eh, kamusta kayo lahat? Kapuso, kapatid, kabarkada, kapamilya. Sana nasa mga safe at maayos kayong kalagayan, mga katumbong, habang pinapanood itong ating munting video. Sa pagkakataong ito, mga katumbong, eh, ito ang isang tao na nang scam. So, nagpa-load siya sa GCash, diyan kay ate dyan sa syudad. Pero nakapagtataka, eh, imbis na dun sa mismong GCash number niya, i-load yung pera, eh sa isang online sugalan, something like that. So, ang pinagtataka ko dito, eh, paano kaya marerekta na sa mismong account niya yon kung doon sa mismong sugalan niya naman in-load ko? Yung problema nga, mga katumbong, kaya hindi ma-detect kung anong pangalan nitong taon to dahil sa online sugalan i-load yung 10,000. So nakakaawa naman si ate. So baka may nakakakilala sa inyo dito sa taon to, mga tumbong, eh ipagbigay alam mo natin para makipagtulungan tayo para masugpo yung mga ganitong kriminalidad at mga katarantaduhan nitong mga tao. Ito yung kanyang online payment sugalan dito ipinasa. So if ever baka may nakakaalam o paano natin ma-retrieve o malalaman kung kanino to, eh mapatulungan po kayo. Comment na lang po kayo. Thank you.